Kawawa yung bata mga boy, oh. Tinanggalan niya ng puti, puti ng ngipin mga boy. Uy, wag mo tanggalin yung puti ng ngipin. Okay pa yan. Tanggalin mo yung mga black at yellow mga boy. Masamang balita boy, no? Nakulong tayo dito sa hospital na to mga boy. Hospital na mga magpatanggal ng mga ngipin mga boy. At tayo din nakulong dito mga boy. At tatakas tayo mga boy. At huwag niyo makalimutan mag-subscribe sa akin mga boy, no? At malapit na tayo mag one hundred followers pala sa TikTok. Sa YouTube naman, at malapit tayo na mag two hundred subscriber mga boy. Salamat sa mga suporta niyo mga boy. At wala nang paligoy-ligoy pa, tatakas na tayo. Wow, ang sarap ng kinakain niya. Wait, tingnan natin. Oh, grabe, ang lakas naman kumain nun. May pusa dito. Mukha siyang ngipin, di ba? Ito yun, no? Nababaliw siya, boy. Baliw yan, baliw, baliw, baliw. Ah, nagagalit yung dentist daw. Ano yan, maming dugo. Ang daming dugo naman nito. Ang daming dugo, boy. Ito pa. Meron pang Colgate dito. Natapon ata. Kawawa yung bata, mga boy, oh. Tinanggalan niya ng puti, puti ng ngipin, mga boy. Uy, wag mo tanggalin yung puti ng ngipin. Okay pa yan. Tanggalin mo yung mga black at yellow, mga boy. Baliw talaga itong doktor ito, mga boy. So kayo, huwag kayo magpatanggal sa ngipin niya, mga boy, kasi baliw yan. Baka matanggal din lahat ng ngipin niya, boy. Pati ba, baka dila niyo din matanggal. Dito tayo. Ang baho ng mga toothbrush dito, mga boy. Ang mabaho at may color purple dito. Ano yan? Toothpaste ba yan? Ah, dito, dito. Dito, dito. Ang daming green liquid. Ayan, dugo, laway. May higanti dito, boy. Pintulan din ng dila. Ah, dila tuloy. Ng ngipin, mga boy. At laki ng mga ngipin dito. Kasi higanti ang hinuli nila dito. Ang laki ng higanti, boy. At higanti, hinuli. Ano ba yan? Tutulungan natin yung higante, mga boy. Kapag hilahin ko paa mo eh. Baka malaglag ka dito. Oh, pati ako nalaglag. Nalaglag din ako, mga boy. Patandaan lang. Yung dentist kay, yung dentist kasi tinulak ako. Walang hiya.
Tama, pakain tayo sa, di, sa higante ito. Hmm. Kumpleto yung ngipin niya. Kala ko hindi. Okay, tilaok niya ba yun? Tilaok. Mas slide tayo. Wee! Eh, way laway. Walang laway yung higante mga boy. Oh, yung puso na nandito. Sa tiyan niya may puso dito. Eh, yung sa akin, nasa iyo. Eh. Ah, tatakbo pala. Akala ko hindi. Nahulog pa tayo. Tanda na lang. Buwelo tayo mga boy, buwelo. One, two, three, buwelo! Takbo! Ah, ano ito mga buto? Kalma lang, kalma. Kalmahin, kalmahin. Talon! Talon, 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 talon. Mga ngipin niya to? O mga buto niya? Talon, talon. Takbo. Ang bilis natin ah. Hmm. May puso pa siya dito mga boy. Grabe ng higante to. Ay, kaya pala ang mga higante matagal mamamatay kasi meron pa silang dalawang puso. Okay. Basta tatakbo lang ako. Kasi makatakas lang, okay lang. Walang hiya yung dentista dito. Kinulong tayo. Hmm. Alam ko yung pinaka, pinakahuli mga boy. May tae. O, diba? May KitKat mga boy. May KitKat. Ang sarap ng KitKat, diba? Mas, mas masarap to. Joke lang. Hmm. Ito yung puwet niya. Ang laki ng puwet niya. Oh, meron pa mga piste, <laughs> pistosa dito. Oh, ano yan? Hindi ko alam kung ano yan. Basta ngipin ng mga matanda dito eh. Ito pa, may tut... Ah, ano ba to? Ngipin ba to? Parang hindi ngipin, parang remote to eh. Remote siguro yan. Remote siguro yan mga boy. Yan lang, patong patentero, di ba? Hmm. Where do you think you're going? Ang sama-sama mo talaga, doktor. Wala kang kwenta. Oh, dito tayo. Uy, muntika na yun, oh. Muntika na yun, oh. Oops, muntika na yun, oh.
Boy. Kaya pala mga ngipin nito madumi. Kasi sa kanal. Ang dumi, dumi talaga dito. Ang baho pa. Dapat makatakas tayo. Dapat makatakas lang tayo dito mga boy. Ay, ay, muntik ka na mahulog. Siguro nakatakas na tayo mga boy, ah. Teka lang, bakit tahimik? Bakit tahimik dito mga boy? Asa yung bata? Asan siya? Oh, nakalabas na tayo pala. Naka, nakalabas na tayo mga boy. Yay! Success! We made it! Hmm. Bakit nawala yung mukha mo, boy? Hmm. Nawala yung mukha niya. Baka tinanggal. At dito muna tayo magtatapos mga boy, no? Salamat sa mga nag-subscribe sa akin mga boy. At see you in next video.